Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador Filipino.
Historiador.
Libya, isa sa pinakamayamang bansa sa Afrika dahil sa deposito ng langis na nakukuha sa ilalim ng kanilang lupa. Bastante ang pamumuhay ng mga residente ng Libya sa panahon ni Muammar Gaddafi dahil libre ang edukasyon mula primary hanggang kolehiyo. Libre rin ang universal health care. Maraming ospital at klinika ang itinayo kaya umangat ang life expectancy ng mga mamamayan. Maraming bahay ang ibinigay at pinondohan ng gobyerno dahil ayon kay Gaddafi, hindi dapat magrenta ang sinumang Libyan. Pero kahit ganito na kaganda ang pamumuhay ng mga Libyans ay may mga umaangal din dahil sa diktadura at kakulangan ng kalayaan. Bawal ang oposisyon at kritisismo. Maraming mga kalaban sa politika ang ikinulong o pinatahimik. Walang malayang media dahil kontrolado ito ni Gaddafi. Mahigit apatnapu't dalawang taong pinamunuan ni Gaddafi ang Libya kaya walang may nag-akalang may papalag pa sa pamumuno niya at magsasagawa ng pag-aklas. Pero noong February fifteen to seventeen, two thousand eleven, bilang bahagi ng tinatawag na Arab Spring, isang serye ng protesta sa iba't ibang bansa sa gitnang silangan at hilagang Afrika na naglalayong ibagsak ang mga diktador at iginigiit ang demokrasya. Ang mga unang protesta ay nagsimula sa lungsod ng Benghazi, kung saan ang mga pamilya ng mga biktima ng isang massacre noong nineteen ninety-six sa Abu Salim Prison ay matagal nang humihingi ng hustisya. Naging problema ni Gaddafi ang grupong National Transitional Council Forces o Libyan Rebel Fighters, partikular na ang mga mandirigma mula sa lungsod ng Misrata na matinding pinahirapan ng mga loyalistang puwersa ni Gaddafi. October eighteen, twenty eleven, sumikip na ng sumikip ang mundo ni Gaddafi. Siya at ang kanyang mga natitirang tauhan ay nakulong sa loob ng huling bahagi ng Sirte, ang kanya mismong bayan. Napapalibutan na sila ng rebel forces mula sa west at east. Heavily bombarded ang lugar, himpapawid at lupa, kaya lalo silang umatras sa mas maliit na sektor ng lungsod. Nagkulong sila sa mga bahay at drainage pipes habang palapit ng palapit ang mga rebelde. Naghihintay sila ng pagkakataon na makatakas ngunit wala ng rota palabas. October twenty, twenty eleven, sinubukan ni Gaddafi na tumakas kasama ang ilang loyalista gamit ang isang convoy, pero ang convoy ay binira ng airstrike ng NATO, dahilan para maghiwa-hiwalay sila at magtago sa isang drainage culvert. Hindi nagtagal ay natagpuan ng mga rebelde ang pinagtataguan ni Gaddafi. Buhay na buhay pa ito nang mahuli, pero May sugat na natamo mula sa airstrike ng NATO. Hindi napigilan ng mga rebelde ang sumugod at nagwala dahil sa emosyon. Sa gitna ng kaguluhan, si Gaddafi ay pinabagsak at sinaktan ng iba't ibang mandirigma. Kalaunan ay natodas siya dahil sa pinsalang natamo bago pa man ito maihatid sa ligtas na lugar. Ang pagkatodas ni Gaddafi ay hindi rin nagbigay ng magandang epekto sa Libya. Nagkawatak-watak ang mga tribo at armadong grupo. Nagkaroon ng dalawang magkalabang gobyerno, isa sa Tripoli at isa sa Tobruk. Maraming armas ang nagkalat kaya lumakas ang iba't ibang milisya. Ang industriya ng langis ay madalas na naapektuhan ng digmaan at pagharang ng mga milisya. Ang Libya Uprising noong twenty eleven ay bunga ng mahabang panahon ng pang-aabuso, diktadura at kawalan ng kalayaan sa ilalim ni Gaddafi. Nagtapos ito sa kanyang pagbagsak at pagkamatay, ngunit nag-iwan ng malaking hamon, isang bansa na kailangang muling buuin mula sa pagkawatak-watak at digmaan. Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.